Sa mga pangunahing balita, away ng mag-live-in partner na uwi sa pananaksak. Pulis inatake sa puso habang nasa biyahe, tricycle binangga. Mahigit 80 milyong pisong halaga ng ilegal na droga nasamsam ng PNP sa Bicol. At kampanya kontra loose firearms ng PNP Bicol pinaigting, mahigit 500 armas nasamsam.
Magandang gabi. Narito na mga balitang dapat ninyong malaman ngayong Martes, ika-4 ng Hulyo, taong kasalukuyan. Patay ang isang kasambahay sa Bombon, Camarines Sur.
Magandang gabi! Narito na mga balitang dapat ninyong malaman ngayong Martes, ika-4 ng Hulyo taong kasalukuyan. Patay ang isang kasambahay sa Bato, Camarines Sur matapos saksakin sa dibdib ng kanyang live-in partner. Suspect, makailang ulit na umanong inireklamo ng biktima dahil sa pisikal na pang-aabuso. May report si May Encinares.
Patay ang isang 28 anyos na kasambahay nang saksakin ng kanyang live-in partner sa Barangay Masuli, Bato, Camarines Sur, alas 8 ng gabi nitong Miyerkules, Hulyo 2. Kinilala ang biktima na si alias Ana, residente sa nasabing lugar, habang kinilala naman ang suspect na si alias Junjun, 26 anyos, residente ng Kawakagan, parehong bayan. Batay sa inisyal na investigasyon ng Bato Municipal Police Station, pinuntahan ng suspect sa pinagtatrabahuang bahay ang biktima at pinagsasaksak sa kusina. Isinugod pa siya sa ospital ngunit idineklarang dead on arrival dahil sa tinamo nitong saksak sa dibdib. Mabilis naman na tumakas ang suspect.
Dito po sa pagdating po natin sa area, nakahandusin na po itong ating pong biktima at nung dinala po natin sa ospital ay dineclare na po siyang patay na po nung declaring doctor po, yung doktor po.
Matagal na rin umanong may alitan ng biktima at ang kanyang live-in partner na dalawang beses niya nang inireklamo sa pulisya dahil sa pisikal na pang-aabuso.
Siguro mayroon silang mga hindi pagkakaintindihan at sa record po natin, ma'am, ay nakailang sumbong na din po itong ano natin, itong biktima, itong babae. And sa action po natin sa kanya, recorded po natin siya dito sa ating police station at currently meron po itong restraining order po na inisyu po ng barangay itong against sa lalaki.
Patuloy naman ang ginagawang paghahanap sa suspect na nahaharap ngayon sa kasong murder. Para sa mga balitang Tatak Bicol, May Encinares.
Isang pulis na pauwi na sana ng bahay ang binawian ng buhay matapos atakihin sa puso habang nagmumotorsiklo. Nakita pa siyang nagpasuray-suray bago sumalpok sa nakaparadang tricycle. May report si Mel Moral.
Hindi na nakauwing buhay ang isang 37 anyos na pulis matapos atakihin sa puso habang minamaneho ang kanyang motorsiklo sa Barangay Libjo, Tiwi, Albay, mag-aalas 12 ng tanghali nitong Martes, Hulyo 1. Kinilala ang pulis na si Corporal Brian Muhal, may asawa at residente ng Barangay Nagat, parehong bayan.
Ayon kay Police Major Christian Brual, hepe ng Tiwi MPS, pauwi na si Muhal nang atakihin sa puso. May mga nakakita rin umanong pasuray-suray ang motorsiklo nito bago bumangga sa likurang bahagi ng isang nakaparadang tricycle.
Base po sa pag-iimbestiga rin ng ating investigador, nakakatid niya lang po sa kanyang misis na maestra sa Naga National High School nung nangyari po yung insidente, pabalik na po sana siya sa bahay nila. So according din po sa ating mga eyewitness na mga residente, medyo malayo pa lang daw, nakikita na nila pasuray-suray yung motor ng ating biktima. So and eventually, in-encroach niya na yung opposite lane at bumangga yung motor niya doon sa nakapark na tricycle.
Sinubukan pa siyang i-revive ng mga rumesponding health worker ngunit nasawi rin.
May manifestation po kagad na nakita na para siyang nag-suffer ng heart attack. May nakita po manifestation mga first responder natin from SMDR. And doon po sa area mismo, sa site na yon, eh, sinubukan pong i-revive ng ating mga medical workers po doon. Pagkatapos po noon, dinala po sa hospital, dito po sa Rural Health Unit po namin, but declared po siya dead on arrival sa amin po ang ating pong attending physician o ating.
Nagpaalala naman ang otoridad sa mga motorista na huwag nang piliting bumiyahe kung may iniinda ng sakit at hindi na kaya ng katawan. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Mel Moral.
Umabot sa mahigit 80 milyong pisong halaga ng ilegal na droga ang nasamsam ng PNP Bicol sa mas pinaigting nilang kampanya kontra ilegal na droga. Nakumpiska ang mga ito sa unang 6 na buwan ng 2025. May report si Angeline Dagta.
Nasabat ng Philippine National Police Bicol ang tinatayang aabot sa 80 milyong pisong halaga ng iligal na droga sa ikinasang anti-drug operation sa rehiyon ngayong taon. Sa datos, nagkakahalaga ng 80,102,175 and 52 centavos ang mga nasamsam na droga mula sa 661 anti-drug operations ng PNP sa unang 6 na buwan ng 2025 o mula January 1 hanggang nitong June 30. 80,461.81 grams ang nakumpiskang marijuana, habang 10,359.8174 grams ang nakumpiskang shabu. Nangunguna ang Camarines Norte sa may pinakamaraming nasamsama ng iligal na droga na pumalo sa 30,278,938 and 60 centavos. Sinundan nito ng Camarines Sur na may 24,328,359 and 72 centavos, 12,190,754 pesos sa Albay, 9,331,930 pesos sa Naga City, 3,551,892 and 80 centavos sa Masbate, 238,420 and 80 centavos sa Sorsogon at 181,879 and 60 centavos sa Catanduanes.
So hindi makukuha itong nasa 80 million plus kung wala po tayong nasa halos 161 operations conducted ng ating mga pulisan through search warrant and then buy-bust operation and then other police operations.
Dahil dito, 644 individuals ang naaresto kung saan 37 ang high-value target, 142 ang street level at 465 ang newly identified drug personalities. 662 na kaso naman ang naisampa na sa korte.
Ay lagi po naming pinapasalamatan yung ating mga kababayan sa kanilang contribution. Hindi po mangyayari ang ganitong mga pangmalakasang pang-accomplishment natin kung wala pong contribution or ambag ang ating mga kababayan through their information and siyempre sa mga media partners din po natin na continue ang pag-disseminate niyo ng ating mga accomplishments. Siyempre, nakaka-trigger din po yun na at least kahit papaano magbigay din sa atin ng information, mga impormasyon na ambag ninyo, yan po ang nakita nating somehow na napaparami ang ating mga accomplishment.
Siniguro ng PNP Bicol na patuloy nilang papaigtingin ang kampanya kontra ilegal na droga para masigurong ligtas at mapayapa ang bawat komunidad. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Angeline Dagta.
Umabot naman sa 146 na individual ang natimbog, habang mahigit 500 armas ang nasamsam sa kampanya ng PNP Bicol laban sa loose firearms. Nagbabalik si Angeline Dagta.
514 na iba't ibang uri ng armas ang natimbog ng Philippine National Police Bicol sa kanilang mas pinaigting na laban kontra loose firearms. Sa ilalim ng Kontra Boga at Bilang Boga programs, 642 na operasyon ang naikasa sa iba't ibang panig ng rehiyon. Umabot naman sa 402 ang bilang ng mga isinurrender na armas sa kapulisan.
Halos 401 ang na-file nating case, and then 402 dito is for safekeeping, and then may total tayo nasa 514 na accomplishment on campaign against loose firearms. Out of 201 Kontraboga operation and then yung revitalized Oplan Katok na 441.
Mula naman sa mga nasabing operasyon, 146 na individual ang naaresto dahil sa paglabag sa Republic Act 10591 o Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act. Isa ang naaresto sa armed encounter habang 401 criminal cases ang naisampa na sa korte.
Every week, may mga presentations na pinapakita yung ating DRDO na siya yung pinaka-chair ng ating IMPO, Enhanced Managing Police Operation, na kung saan yung ating mga chief of police, sila yung pinapakita ng kanilang accomplishment kung meron o wala. And then, syempre, nagsisigil din tayo kahit papano yung walang mga accomplishment. So far, sa lahat po ng mga accomplishment natin dito, na continued yung ating monitoring with the chief of police, mas napapadali po yung accomplishment Kumbaga napaparami yung accomplishment natin dahil directly nasa supervise po ng ating DRDO and then of course si RD palagi po na everyday nagche-check po ng ating mga compliances and accomplishment po ng mga lower unit.
6 na taon o habang buhay na pagkakakulong naman ang magiging kaparusahan sa sino mang mapapatunayan na nagkaroon ng paglabag sa nasabing batas. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Angeline Dagta.
Susunod, Ako Bicol Party-List namahagi ng rescue vehicle sa ilang bayan sa Camarines Sur. At mga obra maestra ng pitong local artists tampok sa isang art gallery sa Legazpi City. Iyerte ba pang balita sa pagbabalik na Ako Bicol Online TV.
Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan.
Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party-List.
Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan.
Maraming maraming salamat po.
Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7.
Dakulaon ang pagpapasalamat niyamo, dai mi ika malilingwan habang kami nabubuhay.
Dakulaon ining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po.
Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa.
Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway.
Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti.
Inot sa gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB.
Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arog po sakuya na estudyante.
Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa.
Nagbabalik ang Ako Bicol Online TV. Patuloy na pinatunayan ng Donsol MPS ang kanilang husay sa serbisyo publiko matapos na muling manguna sa Unit Performance Evaluation Rating o UPER nitong June 2025. Kung maaalala, una nang nanguna ang himpilan sa UPER noong Enero hanggang nitong Mayo. Narito ang buong ulat. Masayang inanunsyo ng tanggapan ng Donsol Municipal Police Station na muli silang nanguna sa Unit Performance Evaluation Rating o UPER nitong June 2025. Ayon kay Police Captain Alwin Latonio, hepe ng Donsol MPS, 90% ang kanilang nakuhang rating nitong nagdaang buwan na bunga raw ng kanilang pagsusumikap na mapanatiling ligtas at mapayapa ang kanilang bayan sa pamamagitan ng kanilang mas pinaigting na kampanya kontra kriminalidad. Patunay din umano ito na may pagkakaisa sa loob ng kanilang himpilan.
Siyempre, sir, very high moral, proud sa ating mga tauhan kasi very responsible sila sa kanilang mga trabaho. So kasi natin ito dahil sa kanilang dedikasyon sa kanilang mga kanya-kanyang trabaho.
Dagdag pa ng hepe, hindi lamang nitong Hunyo dahil mula pa daw noong Enero ay nanguna na sila sa UPER o 6 na buwan ang nangunguna sa mga istasyon ng pulisya sa lalawigan ng Sorsogon na may pinakamagandang performance at madaming nakamit na tagumpay. Sa datos ng himpilan, sa loob ng 6 na buwan, dalawang frustrated homicide, isang murder at isang kaso ng panggagahasa ang kanilang naitala. Nangangahulugan daw na napakababa ng crime rate sa kanilang bayan.
Sisikapin namin, sir, na ma-maintain yung aming rating. Minsan kasi, sir, nagbabase tayo sa ating mga accomplishment. Sa accomplishment tayo nagbabase. Kaya doon tayo minsan nakakakuha ng mas mataas na point.
Kabilang ang Donsol MPS sa walong Class A Municipal Police Station sa lalawigan ng Sorsogon. Kabilang dito ang Sorsogon CPS, Irosin MPS, Bulan MPS, Castilla MPS, Matnog MPS at Pilar MPS. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Hercules Barbacena.
Namahagi ng rescue vehicles ang Ako Bicol Party-List sa bayan ng Bombon at Gainza, Camarines Sur. Layon daw kasi ng partido na gawing mas ligtas at maayos ang bawat komunidad sa rehiyon. May report si May Encinares.
Ipinagpapasalamat ni Bombon Mayor James Paul Ranin at Gainza Mayor Glenn Romeo Gontang ang natanggap nilang rescue vehicles mula sa Ako Bicol Party-List kahapon, Hulyo 3. Ayon sa dalawang opisyal, malaking tulong ang rescue vehicle sa kani-kaniyang bayan lalo na sa mga oras ng emerhensya o kalamidad. Dagdag aniya itong asset para sa mas mabilis na pag-alalay sa kanilang mga kababayan.
Malaking tulong po yun para sa amin dahil kami po, isa po kami sa mga low-lying na binabaha po dito sa amin. Magagamit po namin yun para sa kung may aksidente, may kalamidad, asin kung ano pa man pong pwedeng gamitan ng behikulong yun.
Unang-una, lahat nung panahon ng Typhoon Kristine, lahat po ng aming sasakyan ay nabasa. Ibig sabihin, lahat ng mga computer box noon ay may problema na. Konti-konti nagkakaroon ng sira. Pero ngayon po, isa ang Ako Bicol na naman sa tumulong sa amin para magkaroon ng bagong rescue vehicle na magiging malaking pakinabang dito sa amin sa bayan. Pakinabang siya ng lahat, pakinabang sa lahat ng mga sakuna, kalamidad, na kung saan yun ay nagiging problema namin ang pagtatransport ng mga pasyente o kliyente.
Ayon sa partido, ang pamamahagi nila ng rescue vehicle ay isa lamang sa kanilang mga proyekto na layong gawing mas ligtas at maayos ang bawat komunidad.
Napakaswerte ng LGU Bombon and Municipality of Gainza kasi sila yung nauna na nakasubmit ng mga requirements para maibigay yung funding for this rescue vehicle. Siyempre, isa sa mga obheto ni Cong Zaldy, oo, na maibigay ito para sa makatulong sa community, sa mga kababayan natin dito sa Municipality of Bombon. O, pag may mga emergency, may mga sakuna, halimbawa pagbaha.
May mga nakalinya pa raw na proyekto ang partido na tiyak na papakinabangan ng bawat Bicolano.
From that, marami tayong mga social programs na binibigay dito. Ayan, educational assistance, medical assistance, livelihood programs. So ngayon, ngayong 2025, maraming plano si Cong Zaldy, maraming idadagdag na programa para pakinabangan ng mga kababayan natin.
Kung maaalala, nagpaabot na rin ang partido ng mga rubber boat sa Camarines Sur noong nakaraang taon, matapos ang pananalasa ng Bagyong Kristine. Nito lamang Mayo ay namahagi din ng partido ng police mobile sa nasabing lalawigan. Para sa mga balitang Tatak Bicol, May Encinares.
Tampok ngayon sa isang art gallery sa Legazpi City ang paintings at sculptures ng pitong kilalang artist sa Bicol Region. Isang buwan na magtatagal ang exhibit na layong pasiglahin ang sining sa rehiyon. May report si Rose Pilista.
Tampok ngayon sa isang art gallery sa lungsod ng Legazpi ang iba't ibang paintings at sculptures ng ilan sa mga pinakamagagaling at kilalang artist mula sa Bicol Region tulad nina Eli Benito, Alain Llaguno, Juan Magdasok, Roger Monasterial, Pat Noveno, Archie Perez at Larry Quirona. Ilan sa mga makikita sa art gallery ang mga likha ni Alain Llaguno tulad ng kanyang mixed media non-objective arts.
Na-discover ko yung pagka-artist ko, high school. High school, marunong pala ako. Hindi ko alam na marunong ako. Nakikita ko lang pag may nagdo-drawing, parang gusto-gusto ko tingnan. Nung sinubukan ko, mas maganda yung gawa ko sa kanila. Kaya nakaisip-isip ako mag-take ng fine arts sa Manila. Although sa tatay ko nga gusto niya engineering, pero yung budget ko rito, dinala ko sa Manila. Kaya pinaghirapan ko yung magtapos ng 5 taon.
Ang veteranong artist na si Gus Albor ang nasa likod naman ng nasabing exhibit. Siya din ang may-ari ng Fondasyon Gallery kung saan nakadisplay ang mga obra ng mga nasabing artist. Layon daw niyang pasiglahin ang sining sa rehiyon na unti-unti nang nababaliwala lalo na ng bagong henerasyon.
Maski sadit, kinuha ko na. Para yan, para yung goal na magkaigwang art venue ang artist sa region, Bicol region.
Bukod naman sa art displays, bukas din ang Fondasyon Gallery para sa workshops, trainings at performances.
Open to sa mga <clears throat> lectures, workshops, at art talks. So, dapat welcome dito sa art space nito. So lahat nga, artists, young artists and non-artists, welcome.
Para sa mga gustong bumili at makita ang iba't ibang artworks ng pitong art exhibitors, maaaring magtungo sa Fondasyon Gallery sa Barangay Puro, Legazpi City. Bukas ito tuwing Martes hanggang Linggo mula alas 10 ng umaga hanggang alas 6 ng gabi. O i-follow at i-message ang kanilang Instagram account na Fondasyon Gallery. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Rose Bilista.
At yan ang mga balitang nakalap ng Ako Bicol News Team. Ako po si Hercules Barbacena. Salamat at happy weekend!